Ang mga talatang ating maririnig ay isang patunay na mahal tayo ng dakilang Panginoon Diyos kaya tayo kanyang pinaalalahanan. Mga Awit Kapitulo 37 versikulo 27 hanggang 31. Masama'y itakwil, mabuti ang no gawin, upang manahan kang lagi sa lupain. Ang lahat ng taong wasto ang gawain, ay mahal ni Yahweh, hindi itatakwil. Sila'y iingatan magpakailanman, ngunit ang masama ay ihihiwalay. Ang mga matuwid, ligtas na titira, at di naaalis sa lupang pamana. Sa bibig ng matuwid namumutawi karunungan, at sa labi nila'y pawang katarungan. Ang utos ng Diyos ang laman ng puso, sa utos na ito'y hindi lumalayo. Amos Kapitulo 5 versikulo 21 hanggang 26. Sinabi ng Panginoon sa mga Israelita, "Napupoot ako sa inyong mga pista, hindi ako nalulugod sa inyong ginagawang pagtitipon. Kaya kahit dalhan pa ninyo ako ng sari-saring handog, kahit pa ang pinakamabuting handog ay hindi ko tatanggapin. Tigilan na ninyo ang maingay ninyong awitan. Ayokong makinig sa tugtog ng inyong mga alpa. Sa halip, nais kong makita na pinaiiral ninyo ang katarungan at ang katwiran na parang ilog na patuloy na umaagos. Mga mamamayan ng Israel, noong nasa ilang ang inyong mga ninuno sa loob ng 40 taon, naghandog ba sila sa akin? Hindi. At ngayon ay buhat-buhat ninyo si Succoth, ang Diyos-Diyos ang itinuturing ninyong hari, at si Kaiwan, ang Diyos-Diyosa ninyong bituin. Ginawa ninyo itong mga imahen para sambahin." Guys, tandaan po natin kung ang mga talatang ating narinig ay patunay lamang na mahal tayo ng dakilang Panginoon Diyos kaya sinabi niya ito upang tayo ay malayo sa kasamaan naggawa ng kayo nag-Diyos ang Diyos ng sanlibutan ito. Basahin natin sa Ikalawang Korinto Kapitulo 4 versikulo 4, na binulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya, upang sa kanila'y huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo, na siyang larawan ng Diyos. Ang inyong narinig ay patunay na mahal po tayo ng dakilang Panginoon Hesukristo. Para huwag tayong manatili sa marahas na gawa, kundi bagkus pinangaral ang Ebanghelyo ni Kristo upang makatawid tayo sa mga aral na kalugod-lugod sa paningin ng dakilang Panginoon Diyos. Guys, tandaan, sigurado ligtas ang may alam.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like, share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.